Dingdong di maipaglaban si Marian. Hindi na siguro aawayin ng mga netizen si Dingdong Dantes na kesyo puro na lang siya ang may project. Inintriga pa siyang hindi raw niya pinahahalagahan si Marian Rivera. Primetime queen daw siyan, pero hindi man lang mag-guest sa shows ng GMA7 at sa Tadhana lang napapanood bilang host. Hirit pa ng mga netizen, si Dingdong, minsan, may tatlo siyang makakasabay na shows. Puro raw mukha nina Barbie Forteza, Julie Anne San Jose, Alden Richards at siya ang nakikita. Tanong ng mga netizen, wala raw bang magawa si Dingdong para ipaglaban sa GMA si Marian para magkaroon ng show? Ang paniwala ng netizen, kinakawawa umano ng GMA si Marian at hindi raw maipaglaban ni Dingdong. Ipinaliwanag sa netizen ng ilang Dongyan fans na choice ni Marian na mag-lie low sa kanyang career noong kasagsagan ng pandemic, pero hindi siya totally nawala. Naging busy si Marian sa endorsements, pag-aalaga sa mga anak at kay Dingdong na rin. Bumabalik na rin sa showbiz si Marian, nagsimula na siyang mag-taping ng series nila ni Gabby Concepcion na Against All Odds. Noong isang araw, nagsimula na rin silang mag-shooting ni Dingdong ng 2023 MMFF entry nilang Rewind, sa direction ni May Cruz Alvier. Pinost naman ni Dingdong ang wedding photo nila ni Marian kasama ang iba pang cast na kinabibilangan nina Ariel Ureta, Ina Feleo, Joross Gamboa, and MS Coney Reyes. Hindi na siguro magtatampo ang netizen na tinukoy namin sa simula ng item na ito dahil sa caption ni Dingdong na, "Day one with my leading lady, on and off cam, alongside this incredibly talented, fun cast, in a film directed by May Cruz." Ang Rewind ang nagbabalik na Family Feud, Amazing Earth, at ang pelikulang Firefly, ang magpapabisi kay Dingdong sa mga susunod na buwan.